Ito yung likod ng simbahan ng Pakil, San Pedro, Parokya ng San Pedro. Yung likod niya. Dito yung daanan papuntang likod ng ano, kanilang imahen si Mama Mary. Tapos dito yung palikan sa Birhen. Ayun nga, palikan sa Birhen sa likod. Ang daan. Ito po yung ano, sindihan ng kandila. Ang ganda ng ano nila. Kaso wala akong posporo kaya hindi ako makapag-alay. Green daw. Yan, green, protection safe in the family. Yun mga kandila, oh. Tapos white. Tapos ito yung pink. May mga ano na siya. Tapos ito yung blue. Tapos yung yellow. Tapos yung brown. Orange. At saka yung purple. Red. Ayan. Tapos 5 piso daw. Kaya kailangan maging tapat ka. Ay, may mga dumaan. May dumaan sa likod.
Saan po yung parish office?
Paris po. Office. Parang dyan eh. Ngayon lang po nakapasok kasi dito rin. Ay, hindi. Dito. Alam ko dito. Diyan yata. Opo, dyan oh.
Okay po.
Hmm. Kasi alam ko lumusot doon sa kabilang kalye eh. Banda dyan oh. Okay, labas kayo sa ano, chapel, tapos labas kayo. Hindi ko pa kabisado uli. Ngayon lang pumasok dito eh. Nakita ko yung daming tao kanina.
Ay, makacho. May ano?
Sinundan ko. Hmm.
Baka may pilgrimage.
Oo, baka nga po. Ang daming tao kanina eh.
Pwede tingnan mo to.
Kaya sinundan ko lang sila. <laughs>
Ano
Yan, bagong building.
Instead na
Hmm. Si Father Mario pala yung ano, pare dito. Yung father yung pare dito sa may ano, sa may Calamba. Hindi ko alam kung ano eh. Mahilig magpatawa. Dito siya napunta. Sabi ko kaya nahanap ko siya eh. Sabi ko saan kaya siya ngayon? Dito pala siya nag-aano. May lumusot doon no. May lusutan doon. Dito lumusot yung mga tao kanina. Ah, dito ako galing nung ano ako nagdasal. Ito yung pinakagilid niya. Ang ganda oh. Hmm?
Ito yung likod ng Pakil eh. Ito yung simbahan nila. Buti na lang mabait dito. Hindi pinayagan ako mag-ikot. Sa ito, mahal na araw, ang daming tao dito. Punong-puno. Kabalik tayo. Ito yung bundok ng ano, nung Pakil. Alam mo, nahanap yung ano nila yung krus eh. Tuwing mahal na araw, nag-aakyatan sila dyan. Tapos dyan yung tatayo yung dam. Pinipitensyan nga. Ano? Petesta. Ayan o. No to Ahunan and Bilisama Hydropower. Lalabas tayo. Si Mama Mary. Saint Peter of Alcantara Parish. Ah, siguro hindi rin nire-renovate to kaya ano yung sinunog pa yung mga. Sayang wala akong kandila. Baka sa mahal na araw. Hinahanap nila yung office eh. Ako first time ko lang din eh. Madam, saan ang office nila?
Hindi ko din po alam.
Ah, di niya alam. Madam, basta lang ko ilulusot dyan eh. May lusutan niya palabas eh.
Naligaw na kami ah.
Eto.
Siya man ako sa mama ko.
Ang daming tao. Panahon pa pala ng ano, 70s. Ganyan na talaga sila. Ayun na yung ano nila, may mga ano, yung kanilang paliguan, matagal na pala. Turumba. Yan, Turumba. Ma-search nga to, Turumba 1981. Panahon pa ni Jose Rizal, may Turumba na pala. Sa panahon ng pinakamatinding tagtuyot taong 1771, si Padre Juan Valerio Diaz ay nagpatayo ng bakod sa bukal na kung tawagin niyan ay Panghulo at ng mga kanal para sa patubig patungo sa ilog ng Sambal, kung saan ito ay nakumpleto noong 1804. Noong 1924, ang malaking bato sa gitna ng bukal ay dinurog at ang pinagdurugan ay maaari pa rin makikita sa ilalim ng pinakatalikod. Hindi kumpleto ang pamimista sa Pakil.
Ang isang deboto ay hindi makapaligo sa pangulo o kaya ay makapag-uwi man lamang ng tubig mula rito. Sinisikap ng mga deboto na siya makaligo ng 7 ulit bilang pag-alala sa 7 sakit ng Inang Maria. Di umano'y nakita ng Inang Birhen na naglalakad sa ibabaw ng tubig nito. Isang gabing maliwanag ang buwan, naging kaugalian pa rin ang tubig nito paliguan ay binabasa ng pari sa unang lipi ng Biyernes de Dolores. At dito dinadaan ang imahe ng Birhen ng Turumba at inaawit ang Salve Regina. Yung palang kwento noon. Turumba, mangyari matuwa, aron Turumba, sumero. Turumba, Turumba sa Birhen, matuwa tayo. Turumba, Turumba sa Birhen. Nakapunta ako dito sa Turumba na ito, baby pa anak ko, tanda ko eh. 2002. Nakapunta pa, hindi ko ito nakita ang gilid. <clears throat> Ito yung hinahanap ko, kung saan yan, no. Nagsimula ang Santa Cruzan sa Pingas bilang pag-alala at paggalang sa isang penitenteng pari Franciscano si Padre niya umasa bundok na pasan ng krus na kahoy. Nang siya'y namatay na ng mga taong 1671, nagtayo ang mga tagapakil ng krus sa bundok na ito at dito sila umahan taon-taon upang magdasal Santo Rosario at ng Santa Cruzan. Ang lugar na ito tinatawag na Bundok ng Pingas dahil sa mga tao ay pumipingas ng kapiraso ng krus ng kahoy at ito ay nagsisilbing gamot sa lalo ng sakit ng hika. Nauna pa pala ito sa Paete. Kailan wala makapunta dyan? Baka sa mahal na araw. Unang Biyernes de Dolores, ito ay araw ng Biyernes bago ang linggo ng Palaspas. Ikadalawang pistang Martes, Martes na kaagad sumusunod sa linggo ng pagbuhay. Katatlong pistang Biatiko, ikadalawang Biyernes, pagkaka ng linggo ng pagkabuhay, ito ang pinakamalang pistang Biyernes. Pistang Biyernes, Biyernes na pagkaka ng linggo ng pagkabuhay. Pistang linggo, kaapat na linggo pagkaka ng linggo ng pagkabuhay, kalimang Biyernes. Linggo ng Pentecostes, araw ng Pakil, May 12. May 12 ang araw ng Pakil. Laudato Si. Nuestra Señora de los Dolores, Turumba. Kapalay na sa gitna na ano. Ito siya. Kasaysayan ng Birhen.
Kinabukasan ng araw na linggo, hindi pa halos nagbubukang liwayway, dumating sa punduan ng ilang kababaihan at nakita nila ang imahen na nakapatong sa malapad na bato. Sa gitna napagkamha nila dahil sa ang imahen hindi naman lang nabasa sa magdamag na pag-ulan. Hindi man lang nabasa sa magdamag na pag-ulan. Kanilang tinangkang dampuin ito ng imahen ng Birhen ng Hapis. Subalit hindi man lang nila makayanang iangat sa batong kinalalagyan. Ang kababalaghan ito ay agad na binalita sa pari. Palibhasa ay araw na linggo, kaagad natipon ng mga tao, mga sakristan at mga kantor, mga nagtungo sila sa punduan ng mga bangka, pangkaon na nasabing imahen. Bilang panalangin na kanilang inaawit ang mga litanya ng santo habang sila lumalakad. Nang sila'y makarating sa lugar na ito, lumapit ang pari na si Padre Miguel Soriano sa imahen at magalang na ito hinawakan upang dapon. At sinabayan ng mga tao sa pagsayaw at pag-awit ng himala. At mag-ana ay naingat at nabuhat ng imahen, kaya sa tuwa ay lalo nagsigawan. Nag-awitan, nagluksuhan, nagpalakpakan mga tao na sinabi magsiawit sa Birhen. Magsayaw tayo sa Birhen, magpuri tayo sa Birhen, magsaya tayo sa Birhen, at ito'y pagsasayang din ng simbahan. Sa panghimala ng araw na ito ang mismong kapistahan ng Birheng Hapis sa buong simbahang Katoliko sa daigdig. Noong kauna-unahang turumba sa karangalan ng Birhen ng Hapis. Palibhasa, ang nakadwadong imahen ng Birhen ay maliit pa sa ipagposisyon. Pinahanap ng kagalang-galang obispo sa Espanya ang tunay na imahen ng Birhen ng Hapis at ito'y nakilala doon sa pangalang Nuestra Señora de las Antiguas. Ito ngayon ang siyang dinadala sa posisyon at pinipinta. Pinipinto doon dito sa Pakil. Saan na kaya yung ano, yung original nito? Siya kaya yun? Siya. Ito yung kopya. Ang original na imahe ng Birhen ng Turumba ay isang larawan na nakakwadro 9 by 11 by 20. Dala-dala isang misyonero na naglalakbay na sakay sa lawa na lang nang abutin ng isang malakas na unos ang sasakyan sa lawa. Ang imahen ay napatapon sa tubig at ito'y una nakita ng mga mangingisda ng araw ng Biyernes. At ito'y tumasalungat sa agos ng alon ng tubig. Ito'y naging mailap sa mga mangingisda na nagtatangka ito'y dampon sapagkat lumulubog sa tubig. May ilang mangingisda na naging mapalad na mahuli ang imahen sa kanilang lambat sapagkat ang nakalarawan ay Birhen ng Hapis. Minabuti nila dalhin ito sa lim ng simbahan at tanaw sa lawa. Nang sila'y namamangka na patungo sa bayan, nakaramdam sila ng malaking hirap sa pagsasagawa ng kanilang bangka sapagkat pasalungat sila sa ihip ng hangin at agos sa alon ng tubig. Naisip nilang hindi kalooban ng imahen na siya'y dalhin sa bayang iyon. Ganon din kanilang naramdaman sa iba pang bayan. Muli nagbago silang patutunguhan ng bayan na may simbahan ding tanaw mula sa lawa.
Nang sila'y namangha, namamangka kano, na agad naramdaman nila ang pagbabago ng ihip ng hangin at ng agos na alon ng tubig at natiyak nila ang simbahan ng bayang ito ang siyang nais na imahe na pagdalhan sa kanya. Hanggang sila'y makarating sa pondo ng mabangka sa tabi ng ilog. Palibhasa ang tatakip silim na kanilang ipinatong imahe sa isang malapad na bato at sila'y nagbalik sa lawa. Ah, okay. Ito yung kadugtong. Ayun, kinabukasan. Ayun na nga yun. Ito yung kadugtong. Na ano ko na kanina, binasa ko na. Oo. Kung saan ang galing. Yun pala yun, pinatong sa bato. Ang galing naman. Ito yung mga pangalan ng mga pao. Oo, ang dami. Kaya pala ganito yung kaluma yung mga ano, bato dito. Yun, oh. Panahon pa ng Kastila. 1676, yung kauna-unahan. Oo, ang dami na. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 4, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92. Ito si ano, Father Mario Pereira. 2013 pala siya. Nabu, 2013, oo nga. The Wall of the Chapel. Ito, mamaya pataas na. Mga painting, mga lumang painting. Yun, antik oh. Buti hindi na nanakaw. Tingnan mo sa kahoy, antik na oh. Oo, tingnan mo. Ah, ito nga yung ano, office. Kasi doon, sabi ko doon nalusutan eh. Hindi na nakapasok kasi dito eh. Beta pala sila. Dito ang chapel. First time ko makapasok dito. Kahoy yung saigo. Oh, tingnan mo. Tingnan natin. Tingnan mo saigo. Uy, go. 1600. Kaya makita na ito.
Pag-aagawang Pakil. Ayun o. San Juan. Mga pare ito, nakabasa ko ni mga pare dito. Puro Miguel. San Luke. Ay, yung apat na ano. Yung ano ng Biblia. Kalimutan ko. Wala. Tatanggal ako ng sombrero. Kaya naman, tanggal ako. Saan kaya dito? Oh, ayun sa'yo. Ganda. Ay, ang ganda. Ang daming damit. Ito, ito yung simbahan nila. Ano lang. Mga dating buhok ni Mama Mary, no? Naipon na. Yung mga dating damit ng mahal. Tagal na, oh. Yung mga kwintas niya, oh. Ang galing nila, oh. Ginawa nila museo. Oh, si Mama Mary naman. Pagbalik. Yun, oh, gaganda ng damit, oh. Yung 2002 pa yung ano. Ah, dito 2002 kami nagpunta eh. Yan yung mga ano niya, mga hikaw. Ito yung ano, ayun, damit. Parang ginto, mga ano, gold plated, ganda. Ayun pa, oh. Mga magagandang damit nila, oh. Sa ano na, oh. Daming donor niyan, kaya nagkapalit-palit na eh. Daming donor, mayayaman. Ito yung crown niya, oh. Ay, kung pwede nga lang hawakan eh. Yun yung mga ano niya, kapa. Yung mga kapa niya. Gaganda. Ganda, sino kaya gumawa niyan? Iba-ibang donor yan. Mayayaman na nag-donate niyan. Doon. Hmm? Kahit man lang salamin lang, mawak. Ang dami. Ang galing naman nila. May sistema sila. Mga dasal. Mga dasal pamaypay. Ang ganda sana kami nagka-guide sa akin eh. Diyan tibay nito. Tingnan mo yung ano nila sa yung kahoy. Ibig sabihin ano, tagal na to. May pabango pa siya oh. Yung mga pinahal nila pabango ng panahon ng madamit. Ang Kasaysayan. Nahaba ko na, oh. Kalabing 400 taon nang dumating sa Pakil ang unang dalawang lipi, Gat May Tampanumbalihan at Gat Sailong de Sima, na unang naninira sa lupang Kasinsin hanggang sa Banila sa kabilang bayan ng Lawa na Laguna. Dahil sa mga pirata, lumipat ibang mag-anak sa kabihanan ng Pakil. Pangalan mo kay ng Baybay. Naging bisita ng 1602 sa sikap ni Padre Francisco Barajas, nagsarili ang Pakil noong May 1267 bilang parokya at bilang bayan, naging unang kapitan si Diego George 1899. Nang dumating ang mga Amerikano at nagwakas ang pamahalaang Kastila, naging unang presidente federal at municipal Bernardo Gonzales 1899-1902. Napaanib sa Pangil 1903, apat na taga-Pakil ang naging presidente ng municipal ng pamahalaang Pangil, Pakil. Nagkasarili itong bayan noong 1927. Ang pangalang Pangil ay naging Pakil noong December 5, 1927. Sa pag-uutos bilang 91 ni Governor Henry Eugene Gilmore, naging unang presidente ng municipal si Gelacio Calleros. Katatlo naging presidente ng municipal si Gonzales at naging marshal ng bayan noong 1943 panahon mga Hapones ng panahon ng pananakop ng Hapon. Nagsikap mga tao sa kaunlaran ng kabuhayan at nakibahagi sa paglaban sa mga Hapon. Dumating ang mga kawal Amerikano April 5, 1945 sa ilalim ng pamumuno ni Major General Leonard Wynne. Sa pasimula ng Republika ng Pilipinas 1946, pinagpatuloy sa kaunlaran ang bayan ng Pakil sa lahat ng aspeto ng buhay sa ilalim pagsusumikap ng lahat ng nahalal na alkalde sa munisipal. Yung dakilang patron ng Pakil na si San Pedro ay pinanganak sa bayan ng Alcantara, lalawigan ng Caceres, Espanya, ay taong 1499. Ang kanyang kapistahan ay pinagdiwang tuwing ka-19 October. Siya ay naging patron ng Pakil bilang Pakil May 1676. Si San Pedro, isang paring Fransiskano, ay naging dakilang santo dahil sa kanyang matinding pagpapakasakit bilang pagtulad kay San Francisco de Assis. At sa kanyang pagtakwil sa mga bagay ng kamunduhan upang makasunod lamang kay Kristo, siya ay nagdaan sa matinding paghihirap sa pagdadala niya sa mabigat na matulis na tikala na nakabigkis sa kanyang katawan sa pag-ayuno at halos magdamag na panalangin. Dito man sa lupa ay nakita niya ang kanyang kabanalan sa pamamagitan ng himala nang siya ay namatay. Nagpakita siya ng pahayag kay Santa Teresa ng ganoong mapalad ng pagpasakit na siya nagkamit pa sa ganip na kaluwalhatian.
Ang unang pamayanan ng Pakil ay tinatag ni Padre Manuel Misyonero Paseo noong taong 1588, siya rin ay siya sa unang ipinatayo na yari sa kawayan at nipa ni Padre San Francisco Barajas, dating kura ng Santa Ana, Maynila. Sa patronato ni San Pedro de Alcantara na ang Pakil ay may walay sa Paete. Ika-12 Mayo 1676, pinagawa ang kumbento at simbahang bato ni Padre Naho. Sunog 730 at ganap na natapos 767. Dinugtungan ng Torre 1777. Sadyang matibay na sabi simbahan nagkaroon ng 162 pies ang haba at ang luwang pa sa kanyang konseho. Susog na tinatawag na Order in Corinto pagtapos si Padre Chico. Dinambala naman Birhen ng Turumba 1788 si Padre Soriano ang pare na may malang matuto. Nasunog na muli 1851 pinayos sa Padre Sa lindol ng Torre at pabong sa mga 1821 kaya Padre. Pinalagay kay sa misa, pinaduradong altar ni Padre Rinaldo. Sinira ng lindol, 1937, pinayos ni Padre Unidad Katolika, ginawang magulang altar ni Padre Jose Regan, Mayo 1905. Pinayos ang torre kinasama sa pamamahala ni Padre Francis Gaiti. Nasira ang bubong ng kompleto ng bagyo 1991 kaya pinayos ni Padre Saldi C. Fortuno. Si Padre Saldi. Padre Saldi Fortuno. Patuloy na pinaganda yung inayos sa simbahan sa pamamahala ni Padre Tabot. Taong 97, bilang pag-anda sa Ang simbahan ay pinayag ng kagalang-galang Obispo Leo M. Duana. Oh, si Obispo na abutan ko yan. Senyor de los Diles, de Ramon, Canada, Aniversario, pagkatao ng Pakil San Pedro ng Alcantara Nagribo, ang simbahan din ay pinagkalooban na tatangi may pagrelasyon sa Papal Basilica ng Santa Maria Maggiore sa Roma, Italia, na ika-19 2014. Ang spiritual blood book na pag-asa natin. Yang duel sa itong sa Stanley. Ganda nito. Ganda naman. Pagdasal na ako pero ulit na lang ako. Kinikilabutan ako. Ganda kasi dito. Salim na salim eh.
Mama Mary, tulungan niyo po ako. Sana matanggap ko na po yung pera aking hinihintay. Ay makabayad na ako sa aking mga utang. Amen. First time ko po makapunta dito, Mama Mary. I love you po. Bigyan ng alaala. Ito, ballpen, no? So, ito na lang. Sa inyo na to. Ayan, nagsulat lang ako. Kaya lang ano. Pasensya na. Bababa na ako. Ano mo, oh. Grabe, ang ganda naman dito. Palabas na ako. At least first time ko makaikot. Babalik na lang sa simbahan para makapagpaalam. Ito yung ano nila eh. Ito yata yung office nila. Ito yung office. Oh. Yung office, ito yung bilihan ng souvenir. Babalik tayo doon sa simbahan. Kasi parang may nakita akong kakaiba doon eh. Tingnan ko kung nandun pa siya. Tingnan ko na yung babaeng nandun doon. Kasi di ko alam kung sino siya eh. Ito na po. Labas na ako. Nandun yung babae, nandun pa. Sino? Ito yung babae, hindi ko kilala. Ito pa.
Doon pa siya. Meron siya cellphone. Akala ko. Akala ko, kinabahan ako. Akala ko multo. Akala ko white lady. <laughs> May hawak na cellphone. <laughs> Kaya napasok ko na yan. Gumalaw nung una eh. Yan, kanina pa nakaganon siya eh. Kasi baka wala siya magawa. Ito na yung bayan niya. Ito yung labas niya. Sayang, di ko naabutan yung shooting. Dito ginanap po. O, paalam na. Thank you.